Dahil na rin marahil sa sobrang init ng panahon, isang foreign national ang nawala ng malay at bumagsak sa gilid ng kalsada sa Tagbilaran City, Bohol. Swerteng napadaan naman ang trained first aider at Red Cross volunteer na si Leonidas Tikloy Soliega Jr. na agad na tinulungan at nilapatan ng pangunang lunas ang lalaking nawala ng malay. Presence of mind at kaalaman sa first aid. Yan ang ipinamalas ni Tikloy na agad ding nagtawag ng mga tao sa paligid niya upang tumulong at umalalay sa kanya. Matapos maitaas ang paa ay nagkamalay na ang lalaki na nakilalang si Michael at kalmadong ipinaliwanag sa kanya ni Tikloy.
Okay. I'm a trained first aider now. Just follow what I say, okay? I'm gonna put down your legs and I will try to lift you up and just lean on my legs, okay? So the blood will not go through your head, okay?
Humingi rin ng tulong si Tikloy na tumawag ng ambulansya upang madala ang dayuhan sa pagamutan. Tumangging magpadala sa pagamutan ang dayuhan matapos siyang matingnan ng mga rumespondeng emergency medical staff. Saludo naman si Philippine Red Cross Chairman at CEO Dick Gordon sa Boholanong volunteer at sinabing isang inspirasyon si Tikloy sa lahat. Ipinakita niya ang pagiging handa at mabilis na pagtugon sa oras ng pangangailangan ay mahalaga upang makapagligtas ng buhay. Dagdag pa ni Chairman Gordon, gaya ng paulit-ulit niyang sinasabi, ang first aid ay isang skill na dapat matutunan ng lahat. Binibigyan nito ng kaalaman, kakayahan at kumpiyansa na tumulong ang mga may kakayahang gawin ang first aid.